Si Ramon, isang ama, isang asawa, pero bihag ng alak. Araw-gabi, bote ang kanyang kasabay. Sa halip na saya, galit at lungkot ang bumabalot sa kanilang tahanan. Ang dating masayang pamilya, ngayon ay unti-unti nang gumuho. Umuwi si Ramon ng lasing. Ang asawa niyang si Elena ay pagod sa pag-iyak. Muling sasalubungin ang galit at amoy alak na si Ramon. Ang bawat sigaw ni Ramon at ang bawat hampas ng bote sa mesa. Unti-unting nadudurog ang puso ni Elena, ngunit sa halip na sumuko, siya ay lumuhod at nanalangin. Panginoon, wala po akong lakas, pero naniniwala ako na kayo lang po ang makapagpababago sa asawa ko. Kayo po ang kumilos, Panginoon. Kinabukasan, nagising si Ramon sa sahig. Basag ang bote, masakit ang ulo, walang ibang sumalubong kundi ang tahimik na presensya ng kanyang asawa. Sa kabila ng sugat at sakit, nagdala si Elena ng tubig at tinapay. Ramon, hindi pa huli ang lahat. Mahal ka ng Diyos. Kung mahal ako ng Diyos, bakit ganito ako? Bakit wala akong kontrol? Naalala ni Ramon ang nakaraan. Panahong masaya pa sila ni Elena. Masipag siyang ama, mahal ang kanyang pamilya. Ngunit dahil sa maling barkada, natutong uminom mula sa isang baso, naging isang bote, hanggang ang bisyo ay naging amo ng kanyang buhay. Isang gabi, habang pasuray-suray sa kalsada, narinig niya ang isang grupo ng mga Kristiyano. May gitara, may papuri, may mensaheng dumiretso sa kanyang puso. Kapatid, si Jesus ay namatay para sa iyo. Kahit gaano karumi ang nakaraan mo, kaya kanyang linisin. Hindi sumuko ang Diyos para sa iyo. May pag-asa pa ba ako na magbago? Paulit-ulit na lang akong bumabagsak. Oo kapatid, dahil kay Kristo, walang imposibleng mabago. Doon sa gitna ng gabi, ibinaba ni Ramon ang bote. Luha ang kanyang kasabay at sa unang pagkakataon, isinuko niya ang kanyang buhay kay Jesus. Umiiyak na umuwi si Ramon. Yakap ang maliit na Biblia na ibinigay sa kanya ng mga evangelism. Pagpasok niya, niyakap niya si Elena. Elena, patawarin mo ako. Isinuko ko na ang buhay ko kay Jesus. Ayoko na sa dati kong buhay. Nais ko na magbago. Hindi sa sarili kong lakas, kundi sa Kanya.
Salamat sa Panginoon, Ramon. Ito ang matagal ko nang ipinagdarasal. Simula ngayon, maglilingkod tayo kay Kristo. Magkasama. Lumipas sa mga buwan, unti-unting nakita ang pagbabago. Si Ramon na dating lasinggero, ngayon ay masipag na nagbabasa ng Biblia. Ang mga anak ay muling nakitang masaya sa piling ng kanilang ama. Sa simbahan, sabay silang mag-asawang nagpupuri sa Diyos. Ang dating sugatan, ngayon ay pinagaling. Ang dating wasak, ngayon ay binuo ng Panginoon. Minsang bihag ng alak, ngayon ay pinalaya ng biyaya. Sapagkat ang taong tunay na sumuko kay Kristo ay hindi na nananatili sa dilim. Second Corinthians chapter five verse seventeen. Kaya't kung ang sinuman ay nakipag-isa kay Kristo, siya ay bagong nilalang. Ang dating bagay ay lumipas na. Masdan, ang lahat ay naging bago.